Malaking pasasalamat ngayon ng mga residente sa Siquijor dahil sa magandang supply ng kuryente sa probinsya, hatid ng mga bagong mga power plant. Atin pong tunghayan ang tungkol dyan sa special report ni Crizel Insigne.
Matagal na panahong ininda ng mga residente sa Siquijor ang kanilang problema. Magkakaibang bayan, iisang hinaing, mahinang supply ng kuryente. Sa islang umaasa sa turismo, agrikultura at pangingisda, hindi lang pamilya ang naapektuhan ng malawakang blackout, kundi pangkabuhayan din.
Halos araw-araw, ilang oras lang magbalik.
Ano yung mga pagkain namin sa ref, hindi na namin magawa, niluluto namin agad kasi papanis eh.
Ang hirap kasi yung apo ko laging umiiyak kasi mainit. At saka makasira ng ano, appliances.
Ang ganitong problema, di lamang nakakaapekto sa kanilang mga pamilya, kundi pati na rin sa ekonomiya ng buong isla. Turismo ang isa sa may pinakamalaking ambag sa paglago ng ekonomiya sa isla ng Siquijor, bukod sa pangingisda at agrikultura. Kaya naman malaking dagok ang naging problema sa kuryente nitong nakaraang mga buwan.
Importante yan, lalo na sa business. Importante, importante talaga. Lahat talaga, kuryente talaga importante. Kasi I remember, may cousin ako sanang gustong bumisita dito. Eh, puro brown na. Naku, huwag na kayong bisita kasi brown out. Nakakahiya, mainit eh.
Maging ang Pangulo na bahala rin sa tindi ng epekto nito.
Siquijor is growing so quickly at uh, nagiging uh, tourist destination ng Siquijor. We are losing, they are losing that opportunity to develop dahil nga dito sa kakulangan ng kuryente.
Kaya ipinag-utos ng Pangulo sa ilang ahensya ang pagbibigay solusyon sa problema sa loob ng anim na buwan.
Nung panahon ng SIPCOR, dalawang planta lang ang gumagana. Ngayon, tinatlo na namin. Dinagdag namin dito sa Larena dahil nandito ang load center. And uh, the installed capacity right now is at seventeen megawatts. And considering our peak demand is only at nine megawatts, we have more than enough backup if ever there would be any unit that will break down. Hopefully not.
Pero hindi na umabot sa kalahating taon at naisikatuparan agad ang pangako ng Pangulo sa mga residente.
Malakas na ang loob ko na i-proclaim na buo na ang supply ng kuryente dito sa Siquijor at tinake over na ng gobyerno at ng uh, Procelco, ng cooper- local cooperative ang uh, operations na ito para matiyak na kung anong pangangailangan pa ay mailalagay natin at mabibigay natin.
Kasunod ng ceremonial switch on ng mga bagong power plant sa isla noong nakaraang linggo, laking ginhawa na rin ang naramdaman ngayon ng mga residente.
Okay lang yung mga kuryente dito, tuloy-tuloy na. Yung asa, tsaka tubig, hindi na kami nagproblema sa tubig.
Ngayon, ang masasabi ko, maganda na talaga. Di salamat sa presidente.
Ika nga ng ilan, magsisilbi na rin ito ngayong ilaw para sa pagtahak ng probinsya sa daan ng pag-unlad. Trizel Insigne, I B C News.